Mga Lods, tingnan natin yung ating alagang manok nangingitlog. <laughs> Tingnan natin, tingnan natin. Ito siya. Ayan. <laughs> Sigurado may aanihin na naman tayo mga Lods. Ano?
Agmanin! Nang tutok-tok niyan.
Palisin nga natin siya dyan. Kung ano.
Ano nga yung cellphone mo?
Kung ilan na yung manok niya, ay ano niya, yung laman niya. So, dalawa na siya, Lods. Oh. <laughs>
Sana siya eh.
Dalawa na. <laughs> Yan lang. Pag marami na, tsaka natin kunin. Check natin yung ano, yung manok na <laughs> nangingitlog mga Lods.
Okay.
Ito na yan, oh. Kung ilan na yung ano, itlog niya. Kasi kahapon, ano eh, dalawa eh. Ngayon, tingnan natin kung ilan na. Ano siya. Dalawa pa rin, tinadagdagan. Tinadagdagan mga Lods, dalawa pa rin. <laughs> Mga Lods, tingnan na natin yung ano, yung manok.
Okay.
Malis siya eh. Nung ano, nakaraan. Isa, tapos dalawa. Ito niya, oh. Nabawasan ng isa.
Wait a minute. Who are you?
Ayun. Nandun pala sa ilalim. Kunin natin mga Lods. Dalawa. Tatlo. Kaya pala, parang hindi nadadagdagan sabi ko. Andito pala sa ilalim. Aray, hindi natin maabot mga Lods. Tara, ito mga ano natin. Sayang may mga nabasag na. Oh. Kaya pa kaya to? Oh, may mga nabasag. Mga balahibo niya nandun. Oh. <laughs> Ah, di ba? Ang balahibo niya mga Lods.
No, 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 no.
<laughs> <laughs> Geng, geng. May pang-ulam na naman tayo mga lods. Ito, okay to.
No! God, please, no! No!
Okay din.
No!
Pag umalog, hindi siya okay. Alam ko bago pa lang to. Oh. Tignan nyo, dilaw na dilaw pa oh. Parang brown siya. Itlog talaga ng native. Native na manok. Ito, mainit pa to oh. Kakaitlog pa lang niya oh. <laughs> 4, 6, 8, 8. Yan lang. Bye-bye.
Nice.